Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong pagkain na dapat mong iwasan kung nais mong mapanatili ang magandang kalusugan. Siguradong magugulat ka sa ilan sa mga ito, kaya manatili hanggang dulo para sa mga mahalagang detalye at tips. Number one. Orange juice. Alam mo ba na ang orange juice na nabibili sa merkado ay hindi kasing sustansya tulad ng inaakala natin? Ito ay pinoproseso sa pamamagitan ng pasteurization, kung saan pinapakuluan ito upang mapatay ang mga bakterya. Ang masama, nawawala rin ang karamihan ng bitamina C, enzymes, at iba pang nutrients nito. Ang natitira? Asukal. Ang isang baso ng orange juice ay maaaring maglaman ng twenty to thirty grams ng asukal na halos kapareho ng soft drinks. Kapag ininom mo ito, bigla nitong pinapataas ang blood sugar, pero agad din itong bumabagsak. Ang resulta? Pagkapagod at cravings. Ano ang dapat gawin? Piliin ang sariwang prutas tulad ng dalandan. Ang buong prutas ay may fiber na nakakatulong upang hindi agad tumaas ang iyong blood sugar. Uminom ng tubig na may lemon o kalamansi para sa masustansyang alternatibo. Number two. Soy protein isolates. Ang soy protein isolates ay karaniwang ginagamit sa mga protein shakes, weight loss food, at vegetarian patties. Bagamat ito'y mukhang healthy, hindi ito natural na pagkain. Ang soy protein isolates ay dumadaan sa sobrang proseso na nag-aalis ng mga natural na nutrients ng soy. Ano ang masama rito? Hindi ito fermented, kaya mahirap itong tunawin ng katawan na maaaring magdulot ng stress sa atay na nagiging sanhi ng pamamaga at iba pang problema sa kalusugan. May ilang pag-aaral na nagpapakita na ang sobrang soy intake ay maaaring makaapekto sa hormones. Ano ang dapat gawin? Piliin ang mga natural na source ng protein tulad ng itlog, manok o isda. Kung kakain ng soy, mas mabuting piliin ang fermented na soy products tulad ng tofu at miso. Number three.
High fructose corn syrup, H F C S. Isa ito sa mga pinakadelikadong sangkap na makikita sa processed foods. Ginagamit ang H F C S bilang pampatamis sa mga soft drinks, candies, processed snacks, at kahit salad dressings. Bakit ito masama? Ang H F C S ay isang artificial sweetener na nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar. Sa madalas na pagkonsumo, maaari itong magdulot ng labis na timbang, type two diabetes, at fatty liver disease. Paano ito iwasan? Basahin ang mga nutrition labels ng pagkain at iwasan ang mga may H F C S. Gumamit ng natural na pampatamis tulad ng honey or stevia kung kinakailangan. Number four. Commercial meats with nitrates. Ang mga processed meats tulad ng bacon, hotdog at sausage ay kadalasang may nitrates bilang preservative. Ano ang panganib? Ang nitrates ay konektado sa mas mataas na panganib ng cancer, lalo na ng colon cancer. Ang sobrang pagkonsumo ng processed meats ay maaari ring magdulot ng mataas na blood pressure at heart disease. Tips para sa ligtas na pagkain ng karne. Pumili ng nitrate-free, organic o grass-fed meat. Limitahan ang processed meats at mas mag-focus sa fresh meats tulad ng manok, baboy o baka. Number five. Commercial milk. Hindi lahat ng gatas ay pare-pareho. Ang mga commercial milk ay kadalasang naglalaman ng synthetic hormones tulad ng R B S T upang pataasin ang milk production sa mga baka. Ano ang epekto nito? Ang R B S T ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance sa katawan ng tao. Ang ilang tao ay nakakaranas ng lactose intolerance na nagdudulot ng bloating at diarrhea. Ano ang mas mabuting alternatibo? Piliin ang organic o hormone-free milk. Subukan ang plant-based milk tulad ng almond, soy, fermented, o oat milk. Number six. T V dinners. Ang mga T V dinners tulad ng pot pies ay mabilis na pagkain ngunit puno ng preservatives, refined starch, at sobrang sodium. Ano ang masama rito? Ang kombinasyon ng protina, starch, at dessert sa isang pagkain ay nagdudulot ng insulin spikes at mababang kalidad ang mga sangkap na nagiging sanhi ng nutrient deficiencies. Para sa alternatibo, maghanda ng lutong bahay na pagkain. Hindi lang ito mas masustansya, mas tipid pa ito at gumamit ng fresh vegetables, lean protein, at healthy fats. Number seven.
Imported fruits from third world countries. Mag-ingat sa mga prutas na imported mula sa mga bansang gumagamit pa rin ng D D T, isang pesticide na ipinagbawal sa maraming bansa dahil sa masamang epekto nito sa kalusugan. Ano ang dapat tandaan? Ang D D T ay konektado sa mga sakit tulad ng cancer at neurological disorders. Kahit na ito ay ipinagbawal sa U S, ginagamit pa rin ito sa ilang developing countries. Ano ang dapat gawin? Hugasan ng mabuti ang mga prutas bago kainin. Pumili ng locally grown fruits tulad ng saging, mangga, at papaya. Ang pagkain ay mahalaga sa ating kalusugan, ngunit ang tamang pagpili ng pagkain ay mas mahalaga. Siguraduhin alam mo kung ano ang kinakain mo at palaging basahin ang nutrition labels. Ano ang masasabi mo sa listahan na ito? May gusto ka bang idagdag o may tanong? I-comment lang sa ibaba. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.